Steak, masarap na cake, at iba pang mga sosyal na pagkain pero mura lang. Tara, samahan niyo ako! Hey guys, we are here right now in West Bay and I'm here right now in M23 Cafe and Restaurant. We're gonna check their cake, pastries, and their amazing food. Come and join with me. Punta nga tayo dito sa West Bay, dito sa Al Noor Plaza at grabe, napuntahan natin tong M23 dito sa likod lamang yan ng Voco Hotel at Wyndham. Ay grabe, napakasosyal na lugar at pagpunta mo lamang ay makikita mo ang masasarap na cake at mga pastries nila. Pero hindi rin papatalo ang masarap na kape nila rito. To be honest, pag pumunta ka rito at pag present nila ang mga pagkain nila, magugulat ka na lang kasi hindi ganun kamahal pero parang high-end at luxury ang service at ang lasa ng mga pagkain nila. At ang isang dahilan dyan dahil ang chef nila rito ay si Chef Rosa, isa sa mga pinakakilalang chef dito sa Qatar na kung saan ay lumaban na at nagpakitang gilas sa kanyang larangan. Kaya naman talagang pak na pak ang restaurant na to. Mula sa soup nila, ang pinakapak na pak ang kanilang steak na meal na sobrang mura at iba pang mga pagkain nila rito. Huwag mo rin palalampasin ang masarap at mahiwagang cake. Maraming pagpipilian at iba pang mga appetizer tulad nito. Maging ang kanilang burger na kahit anong gawin ay napakalambot ng tinapay nila. Talaga naman nag-uumapaw at pak na pak ang restaurant na ito. Muli sa mga hindi pa nakakabisita at nakakapunta dito sa sosyal, masarap at napakamurang mga pagkain nila ay nakabumisita na kayo dahil pak na pak ang restaurant na ito. Kaya hanggang dito na lang. Bye! God bless! Don't forget to follow and like for more recommendations and for more videos. Bye! God bless!